Alam mo yung China 'no, eh, pinaglalaruan tayo, 'di
Hmm.
Mm.
ba? Hindi ko naman minamaliit yung agreement sa Ayungin. At least nakapag-resupply tayo ng isang beses na hindi tayo ginugulo.
Oo, mm.
Sana masundan pa, 'no?
Hmm.
Pero, parang ginagago naman tayo. Sa Ayungin ay medyo peaceful tsaka stable, pero sa Scarborough naglabas ng flares yung
Hmm. Hmm.
Mm.
Chinese Air Force doon sa ating isang eroplano, 'no?
Yun nga, oo.
Eh, delikado yun, magka-crash ka nun, 'no, kung tamaan, 'di ba?
Hmm. 'Pag pumasok na sa turbina mo, oo.
Oh, sa Scarborough 'yan. Tapos ngayon sa Sabina na napakalapit sa Palawan, 70 nautical miles, 'no?
Mm.
Ang lapit, clearly within our EEZ, eh, binunggo naman tayo. Saan pa yan mangyayari? Saan pa yan mangyayari yung ginagawa na yan, 'no?
Hmm.
Parang ginagago tayo, eh. "Oy, dito okey tayo, pero dito, dito peace tayo, pero dito rumble. Dito
Hmm.
Mhm.
dito rumble, 'no? Dito ay, dito ay gulpihan," 'di ba?
Oh, iba 'to, ibang kanto 'to, eh, oo. Hmm.
Eh, medyo tapos, eh, sasabihin tayo pa nanguna, 'no?
Hmm.
Oo.
Oo.
Tayo pa yung, "Pitikin mo nga sa tenga, pitikin mo nga sa tenga."
Oo, oo, oo.
Parang tayo pa yung pumitik, 'no? Dun sa isang 7 footer, tapos tayo ay 4.10 feet lang, 'di ba?
Hmm. Oo.
Yung mga yun yung nakakatawa dito, 'no?
Yan, oo. Mm.
Kaya, kailangan nating kahapon nga doon sa aming forum, sabi ko kailangan maunawaan natin ang China, 'di ba?
Hmm. Mm.
It is a closed ideological state. Yung gobyerno nila, ay governed by the Communist Party of China na hindi nagbabago for the past 80 to 90 years.
Mm. Mm.
'Di ba?
Oo, hindi tulad natin na eleksyon ng eleksyon, oo.
Hindi yan nagbabago. Meron yang continuity, meron yang institutional memory, 'no? Ang miyembro niyan ay mahigit 90 million, 90 to 100 million.
Mm. Mm.
Halos kasing laki ng Pilipinas yung
Mm, populasyon
Oo.
miyembro ng kanilang partido,
natin.
Grabe 'no?
governing party.
Mm.
Sa atin, yung nagpapalit ng partido parang nagpapalit lang ng t-shirt, 'di ba?
<chuckles>
Mm, mm.
Oh, 'yan,
Bukas iba na ako, oo, mm.
bukas iba na yung partido. Sa kanila hindi pwede yun, 'no?
Oo, oo. Hmm.
Imposible yun, 'no?
Hmm.
Kaya ayun, tingin ko pinaglalaruan tayo,
Mm.
Mm.
pinaglalaruan tayo. Pero, natututunan na natin paano makipaglaban sa kanila.
Hmm. Hmm. Hmm.
Halimbawa, nakukuha natin yung simpatya ng mundo, 'di ba? Lalo na dito sa mga ragtag civilian convoy na ito, 'di ba?
Hmm.
Nakukuha natin yung simpatya ng mundo, nasasaktan ang China diyan, 'no?
Mhm.
Mhm.
Huwag natin silang tirahin kung saan sila malakas, tirahin natin kung saan sila mahina.
Mhm. Mhm.
Hmm.
Diyan sa David versus Goliath, diyan sa political judo. Gamitin natin yung kanilang lakas laban sa kanila dahil tayo hindi gano'n kalakas. Ibig sabihin natututo na rin tayo.
Hmm.
Pero once in a while ay napagkukuhanan pa rin tayo, napapaikutan pa rin tayo. Katulad nitong mga nangyayari ngayon.